Mister Macatuno, before anything else, gusto ko lang pong sabihin napakasarap ng Macatuno Maja Blanca. Nakakalungkot lamang na sa mismong bahay kung saan ginagawa ang masarap na Maja Blanca, eh doon din napatay ang inyong misis.
Your Honor.
Irrelevant.
Attorney Matias, go straight to the point.
Sinabi niyo na matapos ang pagpatay ay nailuto at naibenta niyo pa rin ng maayos ang Maja Blanca.
Opo.
Your Honor, how is this relevant to the case?
Establish a clear standpoint, Attorney Matias.
Nasaang parte na ho kayo ng pagluluto ng Maja Blanca nang makarinig kayo ng sigaw sa second floor?
Your Honor, tuturuan ba tayo dito ni Attorney Matias kung paano magluto ng Maja Blanca?
Sustained.
Kalalagay ko lang ho ng cornstarch at gatas.
Tsaka kayo nakarinig ng pagsigaw, kaya iniwan nyo at umakyat kayo sa second floor. Tsaka nyo nakita ang inyong kasambahay na binaril ang inyong asawa. Tama ba?
Opo.
At nanatili na lang kayo doon.
Hanggang sa dumating ang mga polis.
Sinabi nyo rin na nailuto at naibenta pa rin ng maayos ang Maja Blanca. Tama ho ba yun?
Opo.
Talaga? Naging kasambahay din ho kasi ako noon. At kapag nagluluto ako ng Maja Blanca, kailangan bantayan mabuti para mahalo at hindi mamuo. So, paanong nailuto at naibenta nyo pa rin ang Maja Blanca kung iniwan nyo itong nakasalang para umakyat sa second floor? Or, is it because you were lying in the first place that you saw the suspect executing the crime? Go ahead, Mister Macatuno. Make our day and admit to this court that you lied under oath.
Oo na. Aaminin ko na. Ako yung pumatay sa misis ko.
Good observation, Attorney Matias. Very good.